Good morning, travelers! Welcome to another Kentot Eats. Na ako introduce sa inyo na bag-o na mo na discover na cafe and restaurant ga serve og delicious food and good coffee. Buyag pa jud kayo ang serving sa ilang per order and barato pa jud sila. The best pa jud is chill kaayo ilang area, lami kaayo tambayan dinhi na sa Cafe Teresita sa Calubo, Kinoguitan, Misamis Oriental. And dali ra siya matultulan kay daplin lang gid siya sa National Highway C D O two Butuan na dalan. And available pod sila sa Google Map. And ang ilang food kid as in lami. Tanan namong gi-order is pasar sa among panlasa, especially kani ilang bibi back rib na bestseller for only one hundred ninety pesos. Yes, inana ka barato and sakto ra pod ang serving and buyag ilang rice. Murag naka-question gyud ko, ma'am, di ba mo gansi <laughs> ani? Legit kina nangutana gyud ko sa ila kay pati ilang chicken na for only one hundred fifty pesos. Two-piece chicken na siya and dagko ang sizes, apil ang ilang serving sa ilang rice. Open sila three p m to ten p m, so the best kay mo bisita dinhi para mag-snacks or mag-dinner kay ilang prices gid nag-start ra gid siya sa eighty pesos to one hundred ninety pesos, which is makabusog na gid siya kay daghan ang ilang serving. And also they serve good coffee, as in lami ang timpla sa ilang kape. And naa pod sila fruit drinks and iced coffee na price starts at eighty pesos to one hundred forty pesos. So lami jud siya bisitahon. So hangtod sa sunod na Kentot Eats, kita kits, travelers.